Hindi lahat ng bakasyon ay hayahay. Ang ilang mga destinasyon ay hindi lamang nag-o-offer ng grasya, nag-o-offer din sila ng disgrasya. Bawat taon inilalagay ng mga taong naghahanap ng kakaibang adventure ang kanilang buhay sa kamatayan. Ibubuwis ang lahat para sa isang lifetime experience. Ang lagay e sulit bang ipagsapalaran ang buhay sa mga lugar na ito? O ito ay isa lamang palang patibong na nakabalat kayo bilang mga tourist attraction? Sa video na ito, titingnan natin ang mga pinakamapanganib na tourist spot sa buong mundo. At kung bakit dinadagsa pa rin ang lugar ng mga makukulit kahit balitadong marami na ang na-deadball. The Devil's Pool, matatagpuan ito sa Zambian side ng Victoria Falls, malapit sa Livingstone Island. Sa unang tingin, ang Devil's Pool ay parang paraiso. Isang magandang natural na infinity pool sa gilid ng Victoria Falls. Pero wag kang papafall sa kagandahan niya dahil kapag tinangay ka ng agos o isang semplang lang, isa ka na lang kwento na walang kwenta. Sa kabila ng panganib na matangay ng waterfalls, patuloy na dinadagsa ito ng mga turista, gaya ng mga babaeng ito na gustong subukan si kamatayan kung buhay pa. Sa malakas na agos ng tubig, nagpasikat pa sa mga chicks ang tourist guide na ito. Walang anumang mga barrier at makakapitan. Nakakalula pagmasdan pero parang wala lang sa mga taong to. Makapagyabang lang. Ang mga turista ay pinapayagang mag-swimming sa gilid na pool sa pangangasiwa ng mga sinanay na gabay. Buwis buhay na trabaho para sa isang di makakalimutang karanasan ng mga gustong isugal ang buhay. Noong two thousand nine, namatay ang isang tour guide sa South Africa habang inililigtas ang isang turistang nadulas sa itaas ng Victoria Falls. Sunod na mapanganib ay ang Mount Huashan sa bansang China. Binansagang The Trail of No Return, ang pinakamapanganib na hiking trail sa planeta. Kung madulas ka dito, abay diretso ka na sa pintuan ni San Pedro. Malas mo lang kung may entrance fee pa. Mantakin mo na naglalakad sila sa kahoy na tinipid pa sa sukat. Nakakalula ang taas, tapos parang tinutulak ka pa ng hangin ayon sa mga sumubok. Isang maling hakbang, walang kasiguraduhan kung masasalba ka ng lubid na nakasuporta. Made in China pa naman. Sa kabila na nakakatakot na pag-akyat at baba dito, libo-libong adventure seekers pa rin bawat taon ang kumakasa sa mapaghamong bundok na ito.
Ang Skywalk ay bahagi ng mahabang kasaysayan ng mga mapanganib na trail sa bundok na ito. Kasama ng mga hiker na naglalakad sa mga gumuhong parte ng bundok nang walang anumang safety features. Ang nakakaakit sa mga nagpupunta dito ay ang kakaibang karanasan. Ang thrill sa paglalakad sa mga apakan na gawa sa kahoy at hagdan na bakal na kayang magpatibok ng atay. Sinusubukan nila ang kanilang angas, kahit na alam nilang may mga binawian na ng buhay sa pinaggagawa nila. Ngunit narito ang nakakagulat na parte. Bago ito pinasikat ng mga turista, mismong mga lokal sa lugar na ito ay ayaw subukan ang kakaibang adventure na ito. Dahil meron silang ibang nalalaman na hindi natin malalaman. Dahil secret. Bilang karagdagan sa Skywalk, ang Mount Huashan ay may matarik na cliff na may unpredictable weather na hindi ligtas daanan. Sa kabila nito, ang mga turista ay pumupunta dito para sa hamon. Ibubuwis ang kanilang buhay. Para may pagyabang, siyempre. Sayang naman kung di maikwento. Kwentuhan lang naman. Ito pa ang sa nakakatindig balahibo, ang Death Road sa Bolivia. Ito ay hindi basta-basta kalsada lang. Sinasabi din nilang ito ang daan ng kamatayan. Isang landas na lubhang nakakamatay. Ito ay kumitil na ng libu-libong buhay. Imagine magbibisikleta sa isang kalsada na sakto lang ang isang sasakyan na walang guardrail. Sa isang two thousand feet na babagsakan ng sinumang sasablay. Gayunpaman, bawat taon libo-libong mga adventurer ang dumadaan. Karamihan sa kanila ay nagbibisikleta upang harapin ang makapigil hiningang daanan na ito, ang daan na dadaan sa La Paz sa lugar ng Yungas, paikot-ikot sa kagubatan. Ang mga dumadaang bus at truck dito ang pinakamapanganib, kahit puyat malabong antukin sa kondisyon ng kalsada. Noong two thousand six, opisyal na ipinasara ito ng gobyerno dahil sa madalas na may aksidente. Ngunit ngayon ay inopen ito sa mga turista na willing magbayad at isapalaran ang kanilang buhay dito. Hindi nakakagulat na ang kalsadang ito ay isa sa pinakamapanganib na kalsada. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng mga babala at kakilakilabot na kasaysayan, marami pa rin ang pumipila para ma-experience ang kakaibang biyahe ng kanilang buhay.
Mount Everest, ang libingan sa langit. Ang pag-akyat sa Mount Everest ay hindi lamang isang tagumpay. Ito ay isang laban para sa iyong kaligtasan. Habang tumataas, nababawasan ka ng oxygen. At bawat hakbang ay parang may pasan kang pabigat ng pabigat. Ngunit ang tunay na bangungot at katotohanan, marami ang umakyat na hindi na nakababa pa. Sa banta ng mga avalanches na pwede mong makaharap at ang napakalupit na klima, ang ilan sa magpapahirap sa sinumang magtatangkang umakyat sa Mount Everest. Napakarami ang sumubok taon-taon sa iba't ibang panig ng mundo, pinaghandaan at pinag-aralan. Ang mga umaakyat ay kailangang harapin ang nakakamatay na pagsubok. Kapag hindi ka naging handa at kulang sa experience, iba ang mararating mo, langit o impyerno. At alam mo ba, ang Everest ay hindi lamang ang pinakamataas na bundok sa mundo, libingan din ito ng mga hindi pinalad. Mahigit two hundred na nagyeyelong bangkay ang hindi pa rin nakukuha dahil sa lubhang delikadong kunin pa. Gayunpaman, bawat taon napakarami pa rin gustong makarating sa itaas at iwagayway ang kanilang bandila. Sa kabila ng matinding panganib, marating mo man ang tuktok ay hindi pa tapos ang laban. Dahil kung gaano kahirap umakyat, ganun din kahirap bumaba. Panghuli, ang Blue Hole ng Belize. Kilala sa malinaw nitong tubig, mayaman sa marine life, at ang hindi kapanipaniwalang lalim nito na higit sa four hundred feet. Para sa mga diver, itong underwater sinkhole ay isang lugar na dapat nilang puntahan. Sikat ito sa mga natatanging visibility nito at ang mga coral reef na nakapaligid dito. Ngunit huwag mong hayaang dayain ka ng kagandahan nito. Ang malalim na mga butas asul na nagyeyelong tubig at malalakas na agos ay lubhang mapanganib para sa mga maninisid, kahit na sa mga batikan pa. Ang pangunahing panganib, lalim. Habang lumalalim, lumalala ang sitwasyon. Bumababa ang temperatura, makakaramdam ka ng kakaiba. Ayon sa mga divers na sumubok, nakakahilo, masakit sa ulo at nanghihina sila. Hirap panghawakan ang sitwasyon. Binansagan ito ng karamihang divers bilang asul na bitag. Tila isang tahimik na dive site, ngunit marami ang nabiktima. Gayunpaman, patuloy itong umaakit sa mga thrill seekers dahil sa malakas nitong atraksyon.
Nakakapanabik man na pagsakop sa Mount Huashan, astig na pagbibisikleta sa daan ng kamatayan, o ang kaangasan ng pagtayo sa tuktok ng Mount Everest. Bawat taon ang mga tao ay bubuwis ang lahat para sa pakikipagsapalaran. Ang ilan ay bumabalik para ipagkalat ang hindi malilimutang kwento. Subalit ang iba ay hindi na nakabalik pa. Nakakakilig na bucket list experience o mga nakaabang lang na mga disaster. Alin sa mga lugar na ito ang mapanganib na puntahan? O sa tingin mo ay kamote lang ang mga taong ito? O sadyang hinahamon si kamatayan? Sundan mo sa pamamagitan ng pag-subscribe at huwag kalimutang i-comment ang iyong saloobin. Salamat sa panonood hanggang dulo, hanggang sa muling paglalakbay.